Magandang araw mga kachang! Ngayon nga pala ay araw ng Huwebes. Tayo nga pala ay may mahalagang pupuntahan ngayon. Pupunta nga kami dito sa Toyota Pasig. Hindi nga namin alam ang nararamdaman namin ni Daddy. Halo-halong emosyon mga kachang. Ang sabi nga sa akin dyan ni Daddy, ang pangarap lang nga daw niya dati ay isang bisikleta lamang. At ngayon mga kachang, andito na kami sa Toyota para kumuha ng sasakyan. Ganitong mga desisyon ay talagang pinag-isipan muna naming mabuti ni Daddy.
Alam na po nandito kayo. Pa-message lang si Depe page ko po. Upo muna po kayo, ma'am, while waiting po.
Thank you.
So every 30 of the month, mag-debit po ang PFS dun sa account niyo po dito sa BDO po.
Video na. Okay lang.
So, kailangan sir, yung fund natin bago mag-30, may laman na po.
Meron na ano, auto debit parang o automatic ano.
Opo, automatic na po siya ma-debit.
Mm.
Mas maganda sir, meron tayong mobile banking app para namomonitor.
Namo-monitor.
Opo, namomonitor yung ating ano po, debit.
Mm.
Minsan po nagte-text si PFS na hindi na-approve yung ating auto-debit sa bangko. Baka po mamaya mag-iba yung pirma natin sa bangko versus dun sa pinill upan po natin na form. Mas pagka ganun sir, lalapit po kayo kay branch nyo kung saan po kayo nag-open account.
Open account.
Tapos, ayun po, mag-start po yung first monthly amortization natin sa March 30 po, 2025. Okay. Lahat sir ng may mga pencil check po, yun po yung pipirmahan niyo.
Ah, sige.
After po, lahat po nung may mga per page po. I-pattern nyo na lang sir kung saan po yung pirma.
Ay, okay.
Tapos si ma'am naman, dito lang po sa name nyo lang ma'am.
Opo.
Dito lang. Tapos dito sir sa isa, financial lease transaction, ganun din po. Lahat po ng may mga pencil check po, pipirmahan niyo sir. Hanggang dito po. Si ma'am yung may mga
X.
X.
X lang po.
Sige po.
Printed.
Kahit dito lang yung pirma mo ma'am.
Opo, kahit dito lang sir or dito sa baba.
Sa baba.
Tapos Xerox ko lang po yung mga IDs niyo sir.
Sige ma'am.
Okey po.
Pirma ko na ma'am.
Opo, pirmahan niyo. Picture.
Nga pala ay nag-start na si Daddy mag-sign ng kanyang mga contract. Daig nga pala ni Daddy dyan ang isang artista. Super daming pinipirmahan mga kachang. Ganito pala ang pakiramdam kapag kumukuha ka ng mga sasakyan. Maipapayo ko lang sa inyo.